Yan, kasalukuyan kaming nagpapa, uh, nagpa-extension sa aming bahay. Kasi po yan doon sa likod, ay mga kababayan, sarado na, wala na mga tao, umuwi na. Yan. So kami ay nagpa-extension dito sa likod, mga kapatid. Yan, dito tayo, tingnan natin. Yan. <laughs> Yan ang pinapagawa, oh. Yan, nag-extension kami, mga kapatid, sa likod. Ayan. So yan, dahil magkaroon ng second floor, so pinatuloy namin hanggang sa bubong. So yan ay second floor, parang ano na yan, computer room ng aking mahal na bunso. Ayan. At yun po, ah, yan mga kababayan, yun ang aking mga my beloved, beautiful wife, si Mamski Shining. Ayan po. So kung mapansin ninyo mga kababayan, ang, ang lugar na to, ito po, halos puno na ng kabahayan. Ayan. At yun, ang view ng Montalban, Wawa Rizal, Wawa Montalban. At yung kabundukan, ang likod niyan is Antipolo na po. Alright, pagdating dito, ayan. At syempre, nandyan yung aming bahay. Ayan. Pag ito maayos na, nag-finish na sa finish mode na lang, lilipatan na namin at dito kami titira ni Mamski Shining. Ayan. Kaharap ng ano, model house, mga kapatid. Ayan. Yan, yan ang model house, mga kapatid. Ang ganda, oh. Yan, model house po yan at hanggang doon, yan, halos okupado na. Yun lang po ang ating uh, maiksing vlog sa lugar na aking pinuntahan. Kung ito inyong nagustuhan, mga kababayan, kung anong mga katanungan dyan, please uh, comment sa baba and then sagutin ko kayo. Ito po si Buwan T V, mga kapatid. Salamat sa inyong pag-view at pag-nood sa aking vlog na ito. Maraming salamat. Magandang araw po sa lahat at goodbye na po mga kapatid.